Mga ka-Express, parang hindi pa rin makapaniwala ang buong Asia sa pormahang binubuo ng Gilas Pilipinas ngayon. At kung ikaw ay isang basketball fan na matagal nang nangangarap ng glory days para sa ating national team, abay, eto na yung pinakamalapit nating pagkakataon para muling pangilabutan ang buong kontinente. Kasi ka-Express, sa unang pagkakataon, sa matagal na panahon, may apat na tayong frontcourt players na pwedeng magsabay-sabay sa court. Lahat matatangkad, malalakas at may sariling galing na hindi mo basta-bastang makikita sa ibang Asian teams. Kai Sotto, June Mar Fajardo, AJ Edu, Kevin Quiambao. Apat na haligi, apat na higante. At sa FIBA Asia Cup 2025, sila ang posibleng magdala ng pinakamatinding dominasyon ng Gilas sa modernong panahon. At kung titingnan natin ang mga huling edisyon ng FIBA Asia Cup, laging problema ng Gilas ang kakulangan sa size at depth sa ilalim. Yes, may mga magagaling tayong guards, may mga shooters, may mga athletic wings, pero kapag kalaban na ang Iran na may Hamid Haddadi, ang China na may 7-footers, o ang Australia na may mga NBA level bigs, hirap tayo. Pero ngayon, mukhang hindi na tayo basta-basta mapupwersa sa paint. Dahil sa lineup natin ngayon, may Kai Sotto na 7'2", may AJ Edu na natural shot blocker, may Kevin Quiambao na stretch big na may playmaking at syempre si June Mar Fajardo na tested sa international competition. Lahat sila may iba't ibang specialty at kapag pinagsama-sama mo sa tamang rotation, parang chess game na walang counter ang kalaban. So isipin mo ito ka-Express, opening 5 pa lang, pwedeng mag-center si June Mar habang si Kai ang power forward. Kung kailangan ng mobility, ipasok si AJ. Kung kailangan ng offensive versatility, si Kevin naman ang stretch 4. Ibang-iba ang combinations, pero lahat lethal. Hindi ito yung typical na isa lang ang tunay na big man ng mga nakaraang taon. Ito na yung panahon na masasabing deepest frontcourt rotation sa kasaysayan ng Gilas. At hindi lang ito dahil sa taas, kundi dahil sa basketball IQ, hustle at international exposure ng bawat isa. Unahin na natin si Kai Sotto. Alam natin na recovering pa siya sa kanyang ACL injury. Pero kung babalik siya ng 100% by October as expected, eto na yung moment na posibleng bumawi siya sa lahat ng nagdaang injuries, setbacks at missed opportunities. At this stage, hindi na siya prospect lang, he'll be a matured player, may experience na sa Australia, Japan at sa mga international level tournaments. At kung makakalaro siya sa FIBA Asia Cup, siguradong siya ang magiging centerpiece ng depensa at opensa ng Gilas. Sunod si June Mar Fajardo, ang PBA MVP machine. Ilang taon na rin siya ang pinakamatibay na poste ng Gilas sa ilalim.
At kahit pa sinasabi ng iba na papunta na siya sa twilight ng kanyang career, hindi mo maikakaila ang veteran presence niya, lalo na sa malalaking laban. Sa dami ng FIBA Wars na dinaanan niya, alam niya kung kailan babagal ang laro, kailan puputok sa ilalim, at kailan i-attract ang depensa para magbigay ng pasa sa shooter. Sa isang tournament na physical at madugo, si June Mar ang pinaka-valuable na stabilizer ng Gilas. Tapos, meron kang AJ Edu, ang pinaka-underrated na asset ng ating national team. Hindi siya flashy, hindi siya scorer, pero siya ang tipo ng player na tahimik lang pero crucial. Rim protector, hustler at may defensive instincts na bihira sa Asia. Siya ang paboritong kapartner ni Kai sa Twin Tower lineup. At kung consistent siyang healthy sa tournament, makikita natin kung paano niya ma-neutralize ang mga star bigs ng ibang bansa. Gaya nina Zhou Qi ng China, Yuta Watanabe ng Japan if he plays, o kahit yung malalaking Aussie forwards. At syempre, ang pinakabagong lethal weapon, Kevin Quiambao. Kung meron mang player ngayon na biglang lumalakas ang pangalan, siya na yon. Grabe ang maturity ng laro. Parang point forward, may tira sa labas, may pasa, may footwork sa loob, at may kumpiyansang hindi basta-basta na di-discourage. Sa kasalukuyan, siya na ang pinaka-promising na homegrown big man natin. At kung tuloy-tuloy ang kanyang pag-angat, posible siyang maging match-up nightmare para sa mga Asian teams na hindi sanay sa stretch big na may ganitong IQ. At ngayon, kung pagsasamahin mo silang apat, paano mo sila titirahin kung ikaw ang kalaban? Iilan lang ba sa mga Asian teams ang may apat na solid bigs na pwedeng sumabay sa Kai, June Mar, AJ, QMB combo? China? Well, maybe. Iran? Medyo tagilid sila ngayon. Japan? Malakas sa wings, pero undersized pa rin sa ilalim. Australia? Sila na lang talaga ang legit threat pagdating sa laki at talent. Pero kahit Australia, posibleng mahirapan kung sabay-sabay mag-init ang frontcourt ng Gilas. At huwag natin kalimutan, ka-Express, may supporting cast pa tayo. Dwight Ramos, Jamie Malonzo, Sergio Perez, Calvin Oftana, Scottie Thompson, lahat ng mga ito ay athletic at reliable wings o guards na pwedeng dumepensa, pumasa at umatake sa fast break. So ibig sabihin, kahit mabibigat at matatangkad ang frontcourt natin, hindi magiging mabagal ang tempo. In fact, this might be the first time na ma-execute ni Coach Tim ang triangle-inspired system niya sa mas malalim at mas versatile na paraan. May bigs na pwedeng dumiskarte sa elbow, may shooter sa labas, may guards na marunong pumasa, parang puzzle na buo na ang piraso.
At dahil dito, ka-Express, hindi lang natin pinag-usapan kung makakapasok ba ang Gilas sa quarterfinals o semis. Ang pinag-uusapan na ngayon ay kaya ba nating maging champion sa FIBA Asia Cup 2025? Well, alam natin, matagal na nating hindi naabot ang tuktok. Pero sa ganitong lineup, sa ganitong balance ng youth at veteran presence, sa ganitong klase ng talento, may laban na talaga tayo. Hindi na ito yung Gilas na umaasa lang kay Justin Brownlee o umaasa lang kay Kai. Eto na yung Gilas na kahit sino sa rotation, kaya magbuhat. Pero syempre, hindi pa tapos ang laban. Marami pang pwedeng mangyari. May injuries, may chemistry issues, may mga kalaban na nagpapalakas din. Pero ang tanong ngayon ay hindi na kulang ba tayo, kundi handa na ba ang Asia sa atin? Kasi kung susumahin mo ang apat na haligi ng Gilas, parang hindi lang pang Gilas, parang pang Olympics na ang level. Ka-Express, ang apat na higanteng sina Kai Sotto, June Mar Fajardo, AJ Edu at Kevin Quiambao ay hindi lang basta pangalan sa papel, sila ang bagong mukha ng Gilas frontcourt. Isang kombinasyon ng taas, talino at tapang na bihira nating makitang magsama-sama. Kung tuloy-tuloy ang paghahanda at walang aberya sa kanilang kalusugan, posibleng masaksihan natin ang pinakamatinding dominasyon ng Pilipinas sa ilalim simula nung panahon ni Asi Taulava at Marcos Douthit. Sa FIBA Asia Cup 2025, hindi na lang natin kalaban ang ibang bansa, kalaban natin ang kasaysayan. Ilang dekada na rin tayong naghahangad ng panalo sa pinakamalaking continental tournament sa Asia. Pero ngayon, parang ito na ang pinakakompleto nating lineup, lalo na sa frontline. Well, hindi man perpekto, pero sa tamang rotation at chemistry, kayang-kaya nating itapat ang mga higante natin sa pinakamalalakas na big men ng China, Iran, Japan at Australia. At eto ang Express Info na kung saan bawat kwento, ginulat ang mundo. Don't forget to like and subscribe.